60, 60.
Okay, gas mo. Diretso lang ito, ano? 60, gas. Hindi niya alam kung nasa 60.
Ayun, 60 na o 80 na o.
<laughs> Nasa.
Eh,
Tama na, tama na, natatakot na ako. Sige, gas mo, may ano sa likod, may truck. May sasakyan. Park mo na lang dun sa may bago pababa.
eh, wala naman tao.
Sa likod meron na yan. One.
Wow, nakakaya niya na mag-snacks.
Ako yun!
Ay,
<laughs>
Pwedeng bitawan yung wheels, sabi ni Eris.
Pwede kung ano ka na.
O, pwede. Ako nangungulangot nga ako eh.
Sanay na sanay ka na. Hmm.
Ito kasi, last time.
Dito nga naman na.
Ay, nasaan na ba tayo?
lagpas na ng sementeryo.
Lagpas na tayo ano. Ano rin.
Oo.
Ay wait, lagpasan mo to.
Eh, truck yan.
Ano to? Truck yan? Lagpasan mo yan. Sige. Oo. Sige, hintayin, take your time. Yan.
Take your time, we're practicing.
Basta pag tatapak ka ng brake, huwag biglaan.
Eh, bumibilis na siya mag-drive, oh.
Di ba? May tao sa likod. Sige, mag-hazard tayo para lumiko siya. Ayan. Yung left mo niyan.
Nakita mo nagpa-vlog. Uy, bumibilis na siya. Isa pa niyan, isa pa niyan. Mabilis na dapat mamaya.
Hindi tayo titigil hanggang di flawless yung pagligo mo.
Eh. Nasasabay mo yung pag-lights niyan, te?
Hmm?
Nasasabay mo yung pag-lights niyan.
Pag nakapasok ka na, unti-unti hawi mo na yung ano, ay bawiin mo na. Gabi pa yan ha, o night shift unlock. Hindi, ano.
Graveyard.
Night shift!
<laughs>
Graveyard shift!
Oh.
Si Bulalay. Inantok si Bulalay sa pagdadrive. Eh, deserve na niyan, te.
Gago ko na.
Dapat ano, nag-i-increase siya per lap.
Ay, ayoko.
May improvement. May growth.
Girl.
New skill unlock.
Yung growth.
Ay, naman. Next time yan, ano, electric bike.
Maulan. <laughs> E-bike na pala.
<laughs>
Ayoko ibig.
Aeroplano naman, te. <laughs>
So, drive ko na to eh.
<laughs> Papunta ka na.
Ayoko.
Sikip-sikip ng daan dun.
Doon kaya tayo.
Uy, kalsada na yun, di ba?
Mm-mm.
Ay, sige, sige. Pwede naman, diretso. Para medyo malayo, para may thrill. Ang dami yung ano, brake.
Ano yan, may insurance naman tayo eh.
Uy!
<laughs> Gabi.
<laughs> Naku na.
Wala, highway na yan dyan.
Hmm?
Highway na yata yan dyan.
Highway na yan.
Ay, wait naman yung likod natin.
Mag-highway ka?
Hindi.
Pwede naman, kaso sabagay, two-way naman kasi.
Oo. May ka na.
Ayan, tansya yung brake. Marunong ka naman mag-drive ng trike eh.
Hmm.
Kaya kaya mo na mag ano, tansya. Gusto mong diretso highway?
Mm-mm.
Sige, mag-hazard na lang tayo.
Liko ka na dyan.
Basta yung ano mo, yung paa mo, ilagay mo sa brake, kakaano ko lang.
Ay, sa break ba?
<laughs> Nakita ko.
Hindi ba na nagda-drive?
Hindi. Basta yung paa mo nakapwesto lagi sa brake.
Mm.
Saan tayo niyan? Left or right? Uy, may ano dito. Iusog mo banda dito. Saan yung highway dyan?
Dito na.
Dito sa kaliwa.
Kaliwa o kanan?
Ay, nasaan na ba tayo?
Hindi ko alam.
Ano na to?
<laughs> Ha?
Pupunta na to ng INC. INC.
Dito o dito?
Eh naman. Yan, ganyan. Tapos yung lane mo, ayan, nasa ano ka, nasa gitna ka niyan eh. Yung gilid na ito, itapat mo dyan sa ano, sa gitna ng kalsada. Sige. Dahan-dahan yung brake. Yan. Sige ba? Diretso. Sige. Oh, dahan-dahan yung brake.
Tapos, oo.
Dahan-dahan yung pagpindot ng brake. Yan. Tapos, hintayin mong makita mo tong kanto na yan bago ka lumiko. Yan. Sige. Sige pa. Yan. Pag nasa shoulder mo na, pwede mo nang iliko pa unti-unti.
Mm.
Habang umaandar ka, dumiliko. Sige pa. Sige pa. Paka, ano mo, pakaliko mo na.
Todo me. Todo me.
Todo mo na. Pag ganyan.
Olo, dyan lumili ko.
Sige. O, i-release mo na to. Kasi kapag mabilis yung andar mo, kahit hindi mo na ikutin. Pero since mabagal ka, ikutin mo.
Oh, bakit?
Kasi yung kamay mo, ganun lang.
Mm.
Dito ka sa gilid. Hindi ka naka, ano. Sige, tanggalin mo yung paa mo sa brake. Kasi gas mo. Dahan-dahan lang, no? Tanggalin mo yung paa mo sa brake. Gas mo.
Nakatanggal na pala kanina pa tayo na.
Oo, dahan-dahan lang. Sige.
Yan, yan, nasa gitna ka na.
Sana bigla may nag-pop up na motor.
Tansyahin mo lang. Di ba? Parang bumper nga lang eh.
Nice. So, dahan-dahan ka dyan kasi ano yan.
Dahan-dahan ka. Yung paa mo, pag malapit ka na sa kanto, ilagay mo na sa brake. Para matatansya mo. Kasi maandar naman siya. Yan, tapos kaliwa ka niyan dito.
Tapos,
Titingnan mo muna kung may ano, may dumadaan.
Same din, i-ano mo.
yung
Same din, kung na?
dito yung kaliwa.
Ito yun, ito. Kaliwa, ito, baba mo. Yan, nakakaliwa niyan. Tapos kapag kanan, taas mo. Dahan-dahan mo. Sige, paka ano mo. Paka-left mo. Pakaikot mo. Tatama tayo dun. Yan.
Ay, naman.
Yan, isang ikot pa lang.
Ikot na siya.
Yan.
Oo.
Sige.
Ikot mo pa.
Sige.
Parang nasa gilid tayo.
Sige, tama lang yun. Itong corner, tansya mo. Eh, nasa lane ka na, yun lang.
Eh.
Dahan-dahan mo, no?
Tinas mo na.
Okay, automatic na nun pag nakaliko ka na.
Oh.
Ay, highway na yan.
Dapat nakikita mo na. Bago ka lumiko. Ano?
Wait lang. Naliliko ba? I-left mo. Baba mo yan. Sige, dahan-dahan lang.
Eh, nice. Walang tao.
Sige, sige, sige. Walang tao.
Sige.
Sige, kaliwa mo. Uy, may tao sa likod. Sige, sige. Dito, dito yung lane mo.
Uy, di. Kabilis na.
Wait lang, brake mo, brake. Uy, brake mo. Sige, diretso mo, diretso mo dito. Diretso mo, dahan-dahan mo yung brake. Ayan. Hindi huwag matakot na. Dito mo, pag nakalagpas yung sasakyan.
Sige, isa lang yan na car.
Ay, oo nga, may gana.
Sige, pag nakalagpas yung sasakyan. Hindi, huwag mo nang itaas yan.
Ayan. Ayan.
Naka-hazard naman na tayo. O, liko ka niyan dito.
May kasalubong tayo.
Sige. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Sige, diretso mo, diretso mo.
May kotse.
Wait lang, wait lang yan.
May kotse, may kotse.
Wait lang, brake mo muna. O, diretso mo na. I-release mo yung brake.
Yan.
Ayan. Yan. O, gitna mo niyan yung lane.
Eh.
Sige, diretso. Sige, diretso. Yan. Yan, ready na, ready.
Oh, nice ah.
O, ikot mo niyan dun sa tabi ng KFC.
Tapos yung lights.
Walang bala.
Ah, sige, wala naman palang tao sa likod.
O, signal light yan. Yan. O, huwag mo i-gas kapag liliko. Kapag nakapasok ka na dun, may gas.
Eh, nice!
Sige, sige pa.
Pa, ikot ka pa.
Kahit ilang ikot ko ito.
Isang lap ka pa.
Sige, isang lap pa. Dalawa, tatlo. Walis, gusto mo?
Yoko.
Ayan, oh, bumibilis ka nang namimili ko naman na.
Eh.
Bumibilis na lang konti.
Fast learner yon.
Siyempre, mag-drive na ako. Kaya lang ito automatic kasi ito eh.
Ayan, nasa ko na. Very good, 8 over 10.
<laughs> Medyo kinabahan sa unang laan, liko.
Ay, Muntik na tayo dumanin na sa sasakyan.
Hindi ko na kaya ano yung dito yung hindi ko alam yung sa mirror pala.
<laughs> Pero okay lang.
Hindi ko na.
Side mirror naman. Same lang, parang ano.
Parang trike. Tapos tuturuan niyo ako, hindi pa ako nakapag-drive kahit isa.
Ayan, gas brake, gas brake lang naman.
May dumadaan. Carpool, carpool.
Kaliwa ka. Sasakyan ba?
Uy. Nakatulog na si Bulalo.
Sige, okay lang yung ganyang ikot pag ano yan, isang daliri na lang yung <laughs> manibela.
Uy.
Eh,
Iba-vlog din yan, iba-vlog niyan.
pwede na bumili ng sasakyan.
Okay. Left, right, left, right.
Dandahan ka, ano? Tingnan mo muna kung may sasakyan. Live pa mo yung mga sasakyan mo dito. Palabasin mo muna itong try ko. Oh, wait lang.